<laughs> Yeah, ayan. Nasa kabilang side kami.
It's ice cream.
Anak, your hair is still wet. Look. Oy. Ayan. Anak, remove your mask. It's not good always wearing mask. Ayan, guys. Doon lang, guys, yung park na pupuntahan namin. 5 minutes. So, sobrang swerte kami sa school ng anak ko kasi malapit sa bahay, malapit sa park. Ganon, malapit sa lahat. Lakarin lang namin. Diba, nak? Mikael, don't touch na.
Ay, bacaklarım titredi.
Nag-drive na yung bata.